Few months ago, tinanong po namin, at tinanong namin kayo kung kayo ba ay tatakbo for politics. Ang sabi ninyo sa amin, we asked you twice, sabi niyo, hindi. No politics, nasa kontrata niyo yun with TV5 for 3 years, you will not run. Ano po nangyari?
Eh, paalam ko kay VP. You have my support. Go. Kaya, yun lang yun.
But what changed your mind? Because naalala ko po sinabi niyo nung panahon na yon na, naku, magulo sa politika, nag-aaway-away mga tao, ayaw niyo makigulo doon, pwede na kayo dito kasi nakakatulong kayo sa programa ninyo, sa araw-araw na trabaho ninyo. Bakit po, ano?
Kasi dun sa studio ng Will to Win, it's only about 600.
So, tingnan niyo mga pre, itong diskarte ni Willie Revillame, parang Digong, no? Nasasabihin hindi ako tatakbo, hindi ako tatakbo ngayon, pero magulat ka, tatakbo pala. Style niya si Digong kasi bakit po ganito yan eh. Kinukuha niya yung, tinitingnan niya yung sitwasyon. Halimbawa, sasabihin niya, hindi ako tatakbo sa politika kasi magulo dyan. Pero, tinitingnan niya yung sitwasyon. Kung malakas siya, itutuloy niya. Kung hindi, hindi talaga tatakbo. So, ang style niya parang si Digong po. 'Di ba? Hindi ka pa nga nananalo, Willie Revillame, pero nagsinungaling ka na sa mga Pilipino. Wala kang paninindigan. Anong sabi mo? Okay? Hindi ka tatakbo. Dalawang beses kang tinanong, sabi mo hindi kasi magulo sa politika. At sabi mo wala ka rin namang alam. Ano nga namang maiaambag mo kung wala kang alam? 'Di ba? So yun yun. And then natuwa kami kasi sabi ko, oo nga naman, mas maganda na lang si Willie Revillame dyan sa kanyang show. Nakakatulong pa siya sa mga Pilipino. Nakapagpasaya pa siya, di ba? Oo, kahit medyo plastic nga lang si Willie minsan, no? Pero, tamo, biglang tumakbo si Willie Revillame. So, anong tawag natin sa mga taong ganito? Di ba sinungaling? Hindi, sinungaling eh. Hindi ka pa nga nananalo, Willie Revillame, nagsinungaling ka na. At hindi maganda yan para sa mga Pilipino. Na papaniwalain mo sila na hindi ka tatakbo, tapos biglang takbo. Ang tanong dito, may alam ka ba? Ano bang magagawa mo kapag ikaw ay naging senador? Mahirap. Di ba? Mahirap maging senador yung taong mga sinungaling. Di ba? Isipin niyo po, hindi pa po ito senador. Pero sinungaling na. Oo, lahat naman ng tao nagkakamali, nakakapagsinungaling. Pero iyang sayo, sinabi mo yan eh. Sa interview eh. Di ba? Okay lang sana kung isang beses, pero dalawang beses. Inamin mo na wala kang magagawa doon sa Senado kasi wala kang alam pagdating sa politika, pagdating sa pagiging senador. Di ba? Pagpalagay natin ito si Willie Revillame eh manalo. Pagpalagay lang natin. Alam niyo pag nangyari po yan, itong si Willie Revillame aasa din po yan sa lawyer niya. Ihihingi ng advice kung anong mga gagawin sa Senado. Eh buti pa yung lawyer mo na lang sana yung maging senador. Hindi na ikaw. Di ba?
Wala ba talagang utos ni Digong? Wala ba talaga? Tanong lang. Di ka ba talaga inutusan na hindi tumakbo ka? Para ipagtanggol yung pamilya namin. Wala ba talagang ganun? Hindi, tanong lang po yun ah. Wala, sablay ka dito, Willie Revillame. Anyway mga pre, bago po natin ituloy-tuloy yung ating reaksyon, ayan, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Siyempre, meron po tayong Facebook page, Team Birador, Ballpoint Man 2.0, at siyempre may TikTok po tayo, Ballpoint Man 2.0. So ito na nga mga pre, no? Pakinggan po natin yung sasabihin ni Kuya Will ninyo.
Every day. So natutulungan mo, hindi mo natutulungan yung 600 na yun. So, yung budget mo sa tulong, limited. And then, nung nakita ko yung awayan ng awayan sa Congress, awayan ng awayan sa Senado, sabi ko, kawawa ang mga Pilipino. Ito yung mga taong ibinoto, ito yung mga taong pinagkakatiwalaan.
Narinig niyo po yun? Kawawa daw ang mga Pilipino. Kapag kasi sinabi mong kawawa ang mga Pilipino, ibig sabihin, meron kang pusong maawain. Diba? Maawain ka sa mga lola, lolo. Yun yun. Diba? Pero Willie Revillame, bakit yung isang matanda pinandirian mo? Yung lalapit sa'yo, ewan ko kung bebentahan ka nun ng sampagita or bibigyan ka. Basta lumapit sa'yo, tapos nandiri ka, umalis ka. Anong ginawa mo? Pinabigyan mo ng jacket ba yun o damit? Di ba? Yan ba yung may pagmamahal sa mga Pilipino? Yan ba yung concern sa mga mahihirap? Yung taong lumapit sa'yo, mahirap yun? Nilapitan ka? Sabi ko nga, hindi ko alam kung magbebenta po yun ng sampagita or bibigyan si Willie, hindi ko alam. Basta lumapit, pangit yung kasuotan niya, medyo madumi, medyo pawis, pero dapat nirespeto mo yun. Di ba? Pero pinandirian mo, Willie Revillame. Diyan pa lang, hindi na kami maniniwala na talagang ang gusto mo ay matulungan yung mga mahihirap. Hindi na kami maniniwala dyan. Di ba? Baka ang gusto mong tulungan, isang pamilya. Baka pamilyang Duterte lang. Kaya ka tumakbo dahil gusto mong masave ang pamilyang Duterte. Tama ba ako, Willie Revillame? Nagtatanong lang naman. Kaya, para kang si Villar eh. Para kang pamilyang Villar, Willie Revillame. Palagi niyong ginagamit yung mga mahihirap. Anong gusto niyo? Pag kayo yung senador, yayaman lahat ng mga mahihirap? Walang ganon. Di ba? Walang ganon, Willie. Yung mga mahihirap pa nga na yan, yung bumubuhay sa inyo eh. Nagpapaangat sa inyo. Gamit na gamit nyo yung mga mahihirap na yan. Di ba? Huwag naman masyado makapal yung mukha. Kunyari, concern ka pa.
Pero nakakalimutan yung mga kawawang kababayan natin. So ito, baka makatulong ako kahit paano. At siguro makikipag-away
Tamo? Baka makatulong ako kahit papaano. So, ibig sabihin, pag naging senador ka, makakatulong ka kahit papaano. Hindi namin kailangan yung ganun. Ang kailangan namin yung full talagang tulong para sa mga mahihirap. Yung solusyon talaga para umangat yung buhay ng mga mahihirap. Hindi man yumaman, pero yung solusyon.
Pero yung sasabihin mong kahit papaano, basta makatulong ka lang, hindi sapat yun. Senador yung tinakbuhan mo eh. Tapos ang banat mo, ang sasabihin mo kahit papaano, baka makatulong ako. Wala, lugi ang mga Pilipino niyan. Papasahuran ka tapos ang tulong mo kahit papaano lang. Ay, naku po.
Sa Senado, kahit kanino, para sa mahirap.
Kailan niyo po napagdesisyonan with finality na, o sige, game na nga? Kasi buzzer beater po kayo dun sa 5 p.m.
Gusto mo malaman you know the truth?
Yung totoo, syempre. Yes.
Kanina lang. Hanggang nandun ako sa may Rizal Hotel. I'll be honest, napaiyak pa ako. Talagang paurong na ako eh. Pero yung mga kumausap sa akin, siyempre, ito na yung chance. Kala ko gusto mong tumulong sa mahirap. Half-hearted pa rin ako eh.
So, well, walang isang tao na nag-udyok sa'yo na, uy, sige na.
Marami akong mga nakakausap. In fact, ayoko lang banggitin yung mga pangalan. Marami mga...
Tsaka this is not the first time eh na, di ba, nabalitaan
Si Digong ba kasama dyan sa nakakausap mo? Pakilala mo naman sa amin kung sino-sino yung mga nakakausap mo. Para alam naman namin. Di ba?
na posible daw na may kumausap sa'yo. Naamin niyo na rin before eh. So, kumbaga hindi to first time. Pero ang nakakagulat eh, first time niyo talaga nag-file.
Wait lang, ma-erse lang ha.
Craving the perfect pizza? There is an easier way. Skip the recipe. Food.
Yeah, kasi ito siguro yung time para mag-file. Kasi nga, nalulungkot nga ako pag napapanood namin yung nag-aaway. Kasi during the campaign, ang mabait nila, nagmamahalan, nagkakaisa.
Pero hindi po ba parte talaga ng politika yun?
Sila, during the campaign, ang babait nila, nagmamahalan, nagkakaisa. Yun yung napansin mo sa kanila. Pero ikaw, Willie, hindi ka pa senador. Ha? Ang sungit mo na. Tapos nandidiri ka pa. Mas malupit ka, Willie Revillame. Oh.
May tinutukoy mo ba yung break-up?
Taktakan. Hindi kasi
Yung sabi mo na nagbabangayan, nag-aaway.
Excuse me?
Ang tinutukoy mo ba yung pag-break up ng
Hindi, parang, kailangan ba ipakita sa TV yung nagbabangayan? Pwede naman siguro kaya meron sila executive session, di ba? Kailangan ba natin ipakita sa mahirap? Ang hirap na ng buhay ng mahirap, kasi ba makikita mo, magulo? Paano mo tutulungan yung mahirap na maging maayos ang kanilang buhay?
But well, sabi nga ni Vic Sotto, you can help people without being a politician, right? Without holding public office. Because sa show nyo, you're already helping people, right? So, ang tanong doon at the heart of it is ano po yung motivation mo apart from wanting to help? Because all of these people in office right now, nung nagka-campaign sila, yun din naman sinabi nila eh, na you want to help the masses, make food prices more affordable, etc., etc. Pero ending, nag-aaway nga, like you said. So, for you, ano talaga yung main motivation mo? What's in it for you?
Super poverty. Pagkikahirapan. Kasi 21 days, 21 years na ako nagde-daily show eh. From ABS-CBN na Wowowee. From TV5 na Willing Willie. Di ba? Will Time Big Time.
Forward natin ha.
GMA
Oh, eh dito, matindi.
bansa mo, kung poverty is the problem. Anong future ng mga bata? Yung mga nangangarap na gusto mag-aral. Hindi mo matutulungan pa paano kinabukasan nila. Anong pangarap nila? Yung mga senior natin ang namamatay dahil walang pambiling gamot. Di ba? Sa opinion ko yun.
Nakita mo yung senior na lumapit sa Willie, uulitin ko na naman. Na-stroke yun, stroke yun, or PWD yun. Kasi halata naman sa paglalakad. Di ba? Yun, para sa akin na ako yung titingin ng video na yun. I think nangangailangan ng gamot yun, Willie Revillame. Pero anong binigay mo sa kanya, hindi gamot? Damit. Ano yung damit? Malalamon ba yan?
Dahil may sakit, dahil PWD yung tao, nandidiri ka? 'Di ba? Willie Revillame nandidiri sa isang PWD? Akala ko ba mahal na mahal mo yung mga may karamdaman, mga matatanda, may mga sakit, mga lolo at lola, mga bata. Akala ko ba mahal mo? Akala ko ba malapit sila sa puso mo? Pero anong nangyari? 'Di ba? Oo. Lahat pala ng yan, eh drama lang. Eh syempre, yung kapital ng mga yan, mga mahihirap. 'Di ba? Hindi naman po yayaman yung mga yan kung walang mahihirap. Kaya yung sinasabi niya sa show niya, tanong ko lang sa'yo, Willie Revillame, yung pera ba na tinutulong mo, galing ba yan sa bulsa mo? O galing sa mga sponsors? Di ba? Kasi pag galing sa mga sponsors yan, hindi mo matatawag na pera yan. Galing sa kanila eh. Di ba? At nang dahil sa mga sponsors, may ganito ka. Hindi naman papasok yung sponsors kung walang mahihirap na nanonood sa'yo. Oh. Paano yun? Paano yun, Willie Revillame? Huwag ka na magkunwari. Bistado ka na.
So yun ba ang plataforma na inyong tatakbuhan? Yung So education, health, pati sa senior citizen.
Yun ang gusto ng puso ko. Aanuin mo ang buhay mo kung may sakit ka. Aanuin mo ang maganda mong, di ba? Lahat ng ito kung ikaw ay weak, wala ka. Paano ka magkakaroon ng magandang buhay?
Paano po ba natin susolusyonan yun? Kasi lahat po tayo medyo aware naman tayo sa problema, pero yung solusyon, yun ang mahirap na parte.
I mean, oh.
Meron na ba kayong mga panukalang naisip?
Wala pa kasi, hindi pa ako nananalo. Pag nanalo, hindi ko naisip eh.
Sa totoo lang, yung sakit, yung kahirapan, sakit, kahirapan, hindi po masusolusyonan yan. Hindi po yan masusolusyonan. Siguro pwedeng mabawasan kaunti, pero yung sasabihin mong mawawala yung sakit, mawawala yung kahirapan, hindi masusolusyonan yan. Hindi. Siguro mababawasan lang or aangat ka kaunti sa buhay, pero may paghihirap pa rin. Di ba? Kahit nga yung mga mayayaman, naghihirap pa rin ang mga yan eh. May mga iba't ibang problema yung mga yan. So, nandun yung kahirapan. So, pangit, di maganda yung sasabihin mong susolusyonan yung kahirapan, susolusyonan yung sakit. Ikaw nga mismo, may sakit ka, Willie Revillame. Ano yun? Yung pandidiri mo. Pinandirian mo yung isang PWD. Sakit yun. Ibig sabihin, sakit mong mang-ignore ng mga taong napakababa. Diba? Trip mo o sakit mo. Oh, hindi mo nga masolusyonan yung trip mo at sakit mo na yan eh. Solusyonan mo muna yan. Pakita mo sa tao na karapat dapat kang iboto. Pero kahit ganun, di pa rin kita iboboto. Kasi yung, oo, siguro pagpalagay natin, kahit papaano may pagmamahal ka sa mga Nagamit mong mahihirap, sige, pagpalagay natin. Pero hindi sapat yun eh. Hindi sapat yun na tatakbo kang senador dahil matulungin ka lang, maawain ka lang. Hindi yan yung solusyon, Willie Revillame. Dito, ito dapat yung ginagamit.
Ang iniisip ko muna kung paano ako manalo.
One step at a time. One step
One step at a time.
Hindi ako, huwag mo na akong tanungin ng mga ganon.
at a time. Oo. Naku, Kuya Will, may mga iba kasama na dapat ganun yung first
Tamo, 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 tamo. Tinatanong ka nga eh, mamimili ka ng tanong. Nako po. Oh.
So, dapat isipin mo na for example,
Eh, wala akong ano sa ano sabihin.
For example, kasi,
Eh, alam mo, gumawa ka naman ng mabuti at masama, may sasabihin sila sa'yo.
yeah.
Eh, lahat naman binabash eh. Tingnan mo sa lahat ng tumakbo, lahat binash. Eh, lalo na ako.
ngayon na, pero ngayon na,
Okay, for example, kasi on your point about health, we had si
Totoo naman, totoo naman. Lahat ng mga tumakbo, binash talaga, maraming nambabash. O may mga nambabash sa lahat ng mga politikong tumatakbo. Pero mas matindi sa'yo, Willie Revillame. 'Di ba? Mas matindi yung issue mo kumpara sa issue nila. Iba ka. Kung malupit si Diwata, mas malupit ka pa. Ah.
Congressman Wilbert Lee on the show, di ba? Ang sinasabi niya, his advocacy is to increase membership coverage ng PhilHealth. Pero hindi niya magawa-gawa because yun nga, you're up against a huge House of Representatives, right? Kailangan
May politika rin sa loob.
Eh, you have to talk straight to the president.
maraming politika sa loob.
Kasi it's only the president who can decide. Kasi siyempre, presidente ito eh. Mr. President, alam niyo ba, talagang mabigat ang problema. It's talaga mahirap maging presidente dahil lahat problema mo.
Yun nga lang, kayo po ay nalilink sa former President Rodrigo Duterte. Lalo na tinaas niyo po yung kamay ninyo.
Hindi, pakicheck mo yung nalilink ha.
Noong January 2024, tinaas niyo yan.
Ano nalilink kami?
Doon sa Maisug Rally, parang sinabi niyo rin, ha, handa na kayo tumakbo.
Hindi ko sinabi yun.
Noong January 2024.
Hindi, handa na ako magpasaya at tumulong. Hindi ko sinabi handa ako.
Pero in-endorse po kayo.
Pero may litrato.
Handa na akong magpasaya, tumulong. Eh, ganun din naman yung ibig sabihin nun eh. Handa ka nang tumakbo eh. Huwag paikot-ikutin mga Pilipino, Willie Revillame. Yun pa rin yun.
Po kayo ni President Duterte.
Tinawagan lang niya, oh.
Tinaas yung kamay niyo,
Oo.
Eh, kung mo sabihin, baka masakit lang naman yung aming mga kamay.
tinaas yung kamay niyo.
Hindi, wala akong sinabi, iboto niyo to.
Will naman eh.
Pero kayo po ay nandun sa Maisug Rally na very political.
Oh, so, yun lang. Oh, nandun siya sa Maisug Rally. Ito. Buti narinig ko to.
Kasama niyo po yung former president. You're very close to, are you very close to them? Gaano kalalim po yung...
Eh, hindi naman, kasi tinatawag niya ako, siya ako tumakbo senador before, hindi pa ako handa. Yun lang.
Yun na yung next question ko sa iyo eh,
Kaya nga.
So, maliwanag po si Willie Revillame ay nandun po.
actually.
Suportado po ni Willie yung Maisug Rally, no? So, sabi ko nga, wag po nating iboto yung itong mga ganitong klaseng tao na walang mga alam, mga Dutae family supporter, no? Supporter ng pamilyang Dutae, maka China, makakibulok, wag po natin suportahan yan. Mamili po tayo ng karapat-dapat sa Senado. Yung mga pinapakilala ni PBBM, kung no choice na kayo, straight nyo na lang yan. Pero siguro ibawas nyo si Villar. Huwag nyo iboboto yan si Villar. Oo, Camille, huwag nyo iboboto yan. Diba? Pero the rest, kumpara naman kung manalo pa yung mga ano, mga Dutae, di ba? Huwag na. Eh, straight nyo na lang, vote nyo na lang yan. So, yun lang mga pre, yung ating video ngayon. Syempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong Facebook page. Ayan, Ballpoint Man 2.0 mga pre. At syempre, meron din po tayong Team Birador na Facebook page. At ganoon din sa TikTok mga pre, Ballpoint Man 2.0. At syempre, no, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. So, ayun mga pre, kita-kits po tayo sa susunod na video.